Hala, college degree ka tapos domestic helper ka lang sa abroad. Sabi ni ate, kung may natapos ka naman, papayag ka bang katulong ka lang sa ibang bansa? Sige, tanungin kitang nanonood dyan. Practically speaking, okay lang ba? Anyway, for me walang problema kung college degree holder ka tapos pinili mo maging domestic helper. Walang dapat ikahiya sa pagiging nanny, kadama, or household workers. Alam nyo ba na mas maganda pa yung bahay nyo, mas komportable kayo, tsaka mas malaki yung sinasahod nyo kumpara sa ibang OFW dito? Alam nyo ba na ang average salary ng mga domestic helper dito sa UAE ay from 16,000 to 50,000 pesos monthly? Sobrang laki na nun para sa akin. Kasi most of you, libre naman ang bahay, libre ang pagkain, tapos ang dami pang benefits. Kaya dapat nating maintindihan na kung bakit maraming mga degree holder ang nagsisettle sa ganitong trabaho. Hindi ka pakakainin ng pride mo. Alam nyo ba na maraming mga OFW ngayon na nakatapos naman ng pag-aaral pero sobrang hirap makahanap ng trabaho? Kung makakita man, madalas sobrang baba ng sahod. Para sa akin, hindi ko talaga maintindihan kung bakit ang baba ng tingin ng ibang Pilipino sa mga nanny. Kasi alam nyo, you are the purest kabayan na na-meet ko dito sa abroad. Biro nyo, sa unang trabaho ko, every time nagkakaroon kami ng site visit, tapos merong household worker na kabayan sa loob, lagi kami pinapakain, pinagtitimpla ng kape, basta sobrang maasikaso. Kaya wala kayong dapat ikahiya. Kasi bukod sa maayos ang trabaho nyo, marangal at wala kayong inaapakang tao. Kaya saludo and